Yan, naitawid na po. Success, naitawid na po yung uh, ano, yung mga bonbon, yung mga siit na ito. Ayan.
Dalo mo na dito.
Wala akong
Ano yan?
Yan, naitawid na po natin. Yan.
sa iyo.
Lilipat po natin ang spot kung saan ilalagay uli para titirhan uli ng isda.
Ano tali niyo sa kanila?
At pag nakitang marami na uli, mga tatlo, apat na buwan, pwede na uling harvestin. Yan po ang baka na yan galing maglangoy. <laughs>
Ilaga itang siya.
Tama tama na.
Oh. <laughs> Bihira po yung bakang magaling sumisid. <laughs> Oh. Dini po namin ibabagsak sa banda rin ng unting.
Wait, ah.
Hindi, alin muna.
Di, di. Di, di, tara.
Yan.
Ah, pagdidikit.
Babagsak po uli.
Uy, ayaw ko nga ito.
Bali yun na po. Naiwan na po yung lambat doon. Isda na lang po yung nasa loob nun. Wala na yung mga siit. Ayan mga kamambaw. Na ano, na ipon na yung mga buya.
Wala ka rin, kuralot pa dyan.
Ayan.
Ha? Kuralot.
Tataas na lang natin.
Tali yung awit, saka sa lugsungan baga.
Ayan.
Kaya magluluhutan niya na talaga ito sa mata. Oo.
Hindi lulusot, malalaki yun tay.
Wala kayo mata na tayo.
<laughs>
Ah, ako ba? Sa kuralot. Ay, ako magkakaba.
Ayan. Ayan, nakabungkos na po yung mga buya. Nahila na namin yung mga lubid. Ayan. Ibig sabihin, nandyan na yung isda. Iangat na lang natin. Ayan. Bali, yan nga po pala nasa unahan si Tokayo. At saka isang baka. <laughs>
Taga, ano, tagahila.
Ayan, ayan.
Baka eh.
<laughs> Malakas bumatak.
Ano ba, sabi mo, hindi ko ano.
Ayan.
Sa dugsungan ko, ang awit.
Takan na natin. Makikita natin yung laman ng ating bonbon sa loob ng tatlong buwan. Yan po nakapula, yan po nasa unahan. Isa po yung magiting na mandaragat din. At mandaragit. Yan, binabatak na po namin yung lubid. Ayan mga kamambaw. Tinatas na namin ang kwan.
Ay, kita na, naman.
Tinatas namin yung lambat. Kakaalaman na. Yan. Maganit.
Wala.
Ganit batakin.
Ay na.
Uy, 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 uy.
Ayan. Ayan, lakas pumatak ng baka.
Uy, pare baka ako.
Abaw.
Uy, uy.
Ayan, yan. Ayan.
Ah, tama na, tama na.
Wala saan ko. Uy, uy, uy. Tama ba?
Ano samaran lo.
Yan, yan.
Pag alumod.
Di kasama ko lang.
Buya po.
Ha?
Yan, ganyan po ang aming panghuhuli ng isda sa bonbon.
Buya.
Kumakabkab.
Yan.
Kumare.
Oh, tiga.
Yan. Na po. Yan.
Para ba ka sa una, tiga. Batak pa una. Ah, patakay pa una. Ah, hindi, bagsak bagsak dyan.
Angat na po namin ng lambat.
Pare pa, baro. Okay, okay. Hari po ako ng gabaw.
Yan.
Lubang mo. Ito sa ilalim.
Ako sa talaga ito kaya kaya ito.
Yan, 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 yan. Oh.
Nakapatid na eh. Mga nakatingin.
Ah, lulusot nga, ano, lulusot nga ang talakitok ano.
Lusod nga, tulak ito mga puti ah.
Lalaki. Dami na nakalusot kanina.
Oh.
Dami na.
Kanina.
Oh.
Hindi pa tirata. Ah,
Kaya alam ba ito?
Yan, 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 yan.
ay, kung ka para ba ka sa una, sa una.
Sa ito, wow.
Ayo, para di maipon.
Doon ka ba ka sa una? Yan, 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 yan.
Oh, na naman.
Dami. Napalapas yun.
Baka.
Yan, yan si Boss Mambarok at mo nakakulay pula.
Basta.
Ayan.
Ay, na ako.
Ayan. Yan po ang isda. Yan, sa loob ng tatlong buwan.
Dapat din makuha ay baka ba bulos eh.
Oh.
Gitna, gitna, para baba. Ay, panabi, panabi.
Yan, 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 oh.
Ya, panabi, para makakuha ka na. Bawasan.
Sapul.
Bawasan baga. Tayo tayo.
Oh.
Makakabos mo.
Oh. Oh. Yan. Napakarami. Oh. Oh.
Dami.
Ano?
Ay, ito ko kay Max Seryo. Max Seryo ko
May dumating na rescue, taga kabilang bayan. <laughs> Ayan, oh.
Yan. Madami.
Hindi may hindi makahilang baka, oh.
Dalawa ko.
Oh.
Kaya maya uli. Kaya malaki wala.
Yan, oh, napakaraming laman ng uh, bonbon, no.
Ano naman, oh.
May samaran na tayo.
Sakay, sakay.
Ano? Oh. Yan.
Oh, sakit na.
May butiti. Butiti. Yelo.
Tatlong buwan niyang nakakaw sa ilalim.
Eh.
Maliit.
Yan, oh. Oh, dapat yan po ay kung tawagin ay ano, parbo.
May salungo. Dalawa.
Oh.
Balatan na.
Yan, oh.
Tauli.
Dami, oh.
Tayo.
May sawaran, baka makanta.
Barkado.
Dan, dan, dan.
Oh.
Barok, ipod.
Oh.
Barkado.
Sino ba ang barok?
Ano nga pala kayo, ano?
Pupuli ako tao. Ay, ipot mo rin ko yun.
Doon ka na, Barok, sa hulihan.
Oh.
Kaya pa isda.
Oh.
Barkado tauli.
Yan, napakaraming laman na rin mo na to.
Ala.
Oh. Buti na lang matibay ang ano, lambat.
Natibay ng bat.
Oh.
Ah, labas na ikaw.
Oh, labas, labas na ito.
Ay, putang ina. May nakalabas na, may butas yata.
May samaran ito. Bagya kay galing.
Oh.
Putas yun.
Oh, bago pa siguro.
Ay pa sa ilalim.
Dapat sa kamot. Tayo tayo.
Oh.
Oo, baka mabuti
Oh.
Malaki ito ka.
Oh, yan, yan, yan. Ayan. Hirap itaas. Sobrang daming isda.
Yeah.
Oh, yan.
Sapol.
Ay, pare niya, pare, baka.
Oh.
Ayan na baka. Amat. Bahay nagkasilya.
Ay pa, isa pa. Ara siya, Apollo.
Yan, yan pa. Pa, yan pa, madami oh.
Ito.
Oh, yan, kapal oh.
Ay, tek, di kaya.
Puro isda oh.
Di kaya.
Puro pargo.
Tay, tay.
Hindi kaya.
Oh, kaya.
Puti.
Tulaki, tulaki.
Yan, dalawa, tatlo.
Ano, barok.
Oh. Oh, yun oh.
Woo!
Yan, yan oh.
Wow!
Kunti lang.
Ay, taas na.
Pira, vlogger.
Yan.
Kunti pa. Teka pa.
Lulubog na ang bangka.
Ah, apaw.
Okay, yan. Naisampa na.
Ay naman.
Oh.
Ayos na.
Ah, wala pa si Mambarok.
Oh, yan.
Ano, kaya pa? Ah, hala, sunod.
<laughs>
Kaya pa, tapos na ay.
Yan, napalaban po si Mister Uh,
Napada, napalaban si Tila. Kaya pa marama ka, oh.
Romantiko.
Ako sa iyo ay.
Oh. Ah, tigib oh, tigib ang bangka.
Ganda na ng pulang mata, oh.
<laughs>
Dapat oh.
Nangalos ang baka.
<laughs> Yari bata, boy.
Pati pala kamarote, lulusot na din.
Oh. <laughs> Okay. Yan, dito na muna tatapos ang ating digmaan.
Ay naman.
Punta po naman tayo sa tabi para ano, tanggalin.
Pare.
Po tayo doon sa tabi para magtanggal ng tinga sa ating lambat.
Sa tabi.
Doon sa, kung napapansin niyo yung pulo na yun, oh. Doon na punta natin sa pulo na yun. Tatanggal tayo ng tinga.
Ano tayo mga kalaki mo ano?
Ay, hindi pa makabatak ng ating bumibira, oh. Medyo ngalos pa pagbabatak ng isda. Ayun. Oh. Ayan, ating mga katropa. Doon tayo pupunta. Okay, yan. Nandito na po tayo doon sa sinasabi kong Patayan. Patayan Island po ang tawag dito. Kung bakit Patayan, hindi ko po alam <laughs> kung anong dahilan yan. Eh, <clears throat> kaya daw po Patayan yan nung sabi ng lola ko nung panahong may gera pa ng mga Hapon, yan daw po ay tapunan ng mga patay. Kaya tinawag na Patayan Island. Yan. Diyan po kami magpipili ng mga isda na aming huli. Yan. Andun na po yung mga kasama namin, nauna na sa amin. Napakakalma ng dagat. Okay, nandito na po tayo. Ibababa na po natin yung ating isda upang tanggalin sa lambat. Ya kuya, bago yan lubid oh. Gandang pambatak. Ano boss baka? Bukan-bukan na naman mamaya yan. Sigurado yan. Ah.
Ayan. Ayan po. Oh. Mga pargong puti.
Ay, buyo.
Hindi, dapat din ako sa malangit.
Dini uli ang bagsak na ito.
Hindi ni.
Dini uli sa kabila.
Hindi naman mais na taas, ari.
Dini po sa kabila.
Hindi, kabila.
Oo.
Ano
Ito galing yan ay.
Hindi may taas. Ayan muna, nasa ibabaw.
Hari muna, nasa ibabaw.
Kaya kahuli ang tinasay. <laughs> Ano puro is.
Oh, yung kahulihan. Kaya niya munang, ano yan.
Tama.
Oo.
Yan, yan muna.
Mababa na po.
Bablog.
Yan.
Vlog yan, nakakadaya sa vlog yan.
Nakadali na.
Ah, dali itong bakang ito.
Ay naman tagip pa yun.
Tigib, tigib ng isda. Ang laman. Parang wala, lapo ano. Wala akong nakita, lapo.
Wala, wala po.
Butiti.
Uh, butiti.
Titi. Titi. May salungo yan, may sa kamay muna, ay na, nakapula.
Oh, may salungo.
Sa loob kaya, lari.
Oo, dako yan, mantak yan. Naku.
Yan po yung salungo kung tawagin, no, mga katibo.
Yan yata yung kinakain.
Parang yan nga to eh.
Kaya.
Ay, ay, ay.
Hmm, dami oh. Lalaki.
Huwag mo na. Natin.
Baba natin ito.
Mahirap na naman pong magbaba. Oh.
Parang maganda na eh.
<laughs> Mahirap na magbaba ng isda.
Hindi na ituloy eh.
Napakarami.
At magawa na yun.
May pangayuma naman tayo.
Oo.
Ari.
Oh, ganda ng size oh.
Pare, masa ka.
Ano kaya?
Tayo.
Bigil kaya natin.
Tawag.
Tayo tayo.
Baka kaya oh.
O, tayo tayo, kaya.
Ay, nandito yung dugtungan na yun.
Oo. Wala, tayo tayo.
Tayo tayo na lang.
Tayo, tayo.
Oo.
Hala.
Oh.
Ah, pista.
Siya. Dalawa. No, yun oh. Oh, kaya.
Oh, na.
Ay, nabawasan ko konti.
Oh.
Iya na.
Siya. Dalawa. Yun.
Ala, ala.
Oh, siya pa. Siya. Dalawa. Yun oh. Yan oh. Ayan na.
Hindi na.
Ako. Uh. Oh, ayan oh.
Ah, kaya man.
Uyod.
Ano pa kate?
Oh. <laughs>
Para na service. Ay, buya.
Ah.
Ah, kaya man.
Yan, ang isda.
Yung isa pa, mamaya, ganyan din.
Ay, ma, hindi na.
Ah, pare.
Mapas marami yun.
Marami pala yun.
<laughs> Yan po, naibaba na namin, no. Tatanggalin na namin sa lambat. Mga buhay na buhay pa, oh. Oh, salamat po. Ah. Uh, yan po ang mga tropa. Tropang pogi. Pinangungunahan ni Baka.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Yan ang nagdala ng buenas.
Ah, tas to.
Oh.
Oo, lalaki oh. Mga talakitok.
Tanakatak.
Kitok.
Ikot, ikot. Kaya ako, mamaya po, mamaya. Oh, paikot pa pa. Ah. Ay, lagi ko tayo dyan. Para tayo na.
Yung tahian, yung pinag... Uh, ayan, ayan, ayan.
Ah, paikot.
Hmm.
Ay, balik sa ano.
<laughs> Ay, umikot nga ano.
Ah, paikutin natin. Ay, arnala, paikutin natin para baka.
Oo, arintingga, mas malala, mas madali.
Para madali.
Ayan.
Butit, nakaglove.
Ayan.
Ah, kaya tayo, hindi na tayo. Ay, batak ang tayo dyan. Nasaan na?
Diyan sa ilalim.
Wala pa. Hmm, tayo yan.
Yan, yan.
Ah, labas na.
Labas na. Akit-akit rin eh.
Eh, kaya para baka dito.
Batak, batak.
Akit-akit eh. Oo, oo.
Oh, labas.
Oh.
Nakakalabas. Ah, batak papunta ron.
Akit eh, akit eh.
Tara, tara ba? Tika muna, tika.
Hindi pwedeng may makatakas at magsusumbong yun sa mga tropa.
Oo.
Huwag na tayong magkanlungan niya do. <laughs>
Madari, madari.
Wait a minute!
Huwag na tayong magkanlungan niya do.
Parang may naamoy ako hindi maganda. Sa
At tayong nadadala. Ayan.
Yun, batak sa punta ron. Yun, yun, sa katabi. Yung pamilya naman matibay. Na. Na, isa.